Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, o higit sa lahat, ating damhin, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpawalang hanggan. Mga kagabay, isang paring misyonaryo, isang Amerikanong misyonero ang umanay dumating dito sa Pilipinas. Ito, salaysay ito ng isang paring nakilala natin, isa sa mga magaling magsasalita sa mga spiritual gathering katulad ng charismatic. So mapalad tayo nung araw na yon na tayo ay napasama doon sa isang seminar na yan. At doon nagsasalita ito, itong paring ito, isang religious order ang kanyang pinaglilingkuran, ay isang speaker. At ang salaysay niya ay hinggil sa isang misyonerong Amerikano. Tawagin na lang natin si Father Leo. Ayon sa paring Pilipino, ang nasabing misyonero ay dapat sana doon sa kanila naglilingkod. Dahil sa ito daw ay talagang sa kilos lang, talagang may kakayahan sa buhay o mayaman sa Amerika. At ito ay nagiging tapat sa kanyang pagkapari. Dito ito nagpa-assign sa Pilipinas sa Tala Leprosarium. Alam naman natin kung ano yung Tala Leprosarium. Leprosy, ketong. At alam naman natin na ang ketong na ito ay ito ang sakit na pinandirihan na ayon sa Biblia noong panahon ni Jesus. Saan ang may mga sakit na ketong ay talagang itinapon, itinaboy ng lipunan. Salot sa lipunan sa madaling salita.
At noong mga panahon na yan, ng panahon ni Jesus, yan, kapag ikaw, kahit malakas ka, malusog ka, wala kang sakit, kung ikaw ay mahuling makipag-usap o malapit sa isang kitungin, pati ikaw maisama sa pagtaboy sa iyo sa lipunan. Ito itinuring na napakarumi ng ketong. At ayon nga sa paring nagsasalaysay ng salaysay na ito, talagang alam naman natin sa tindi ng ketong doon sa leprosarium, marami ang medyo ayaw dumalaw sa mga kamag-anak nila, mga may sakit na ketong. Talagang bahala ka na sa buhay mo. Ngayon, itong si Father Leo, ayon sa nasabing pare, ay talagang tapat at buo ang kanyang paglilingkod. Ipinadama niya ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga pinaglilingkurang mga kitungin, mga may mga ketong. At minsan nga daw, sa kanilang pag-uusap, tinanong daw niya itong si Father Leo, "Father, bakit naman masyadong lumalapit ka, halos subuan mo, pinupunasan mo, para bagang hindi ka natatakot magkasakit ng ketong? Eh, alam mo naman kung gaano katindi lilipat sa kapwa itong ketong." Ang sagot umano nitong si Father Leo ay napakasimple. Kung hindi ako maglalapit sa kanila, hindi ako magiging mag-close sa kanila, malapit sa kanila, paano ako makapaglilingkod? Paano ko sila matulungan? Paano ko sila mapalakas ang kanilang kalooban na huwag nilang damdamin ang kanilang mga sakit? Kaya tinanong umano ng pare itong si Father Leo, "Eh Father, kung magkasakit ka, anong mangyayari sa iyo? Baka tuluyan ka pang mamamatay at hindi ka na makakabalik sa Amerika. Dapat doon ka na lamang, Father." At ang sagot ni Father Leo, ayon sa pare, mas mapalad ako, mas magiging maligaya ako, mas magiging masaya ako kung ako man magkakakitong din. Sapagkat mararamdaman ko kung ano ang kanilang nararamdaman ngayon. Pero siguro, hindi naman ipahintulot ng Diyos na sapat nating paglilingkod na ito, eh, magkasakit pa tayo. Ngayon, itong paring ito, itong paring Pilipino, Nang naghiwalay sila ni Father Leo, napahiya daw sa sarili. Ang sabi ng pari, bakit ganito? Bakit napaka-ipokrito namin? Pari naman kami. Kami na mga Pilipino, kadugo at kauri ng mga may sakit na yan, nandidiri sa kanila. Halos ayaw namin lumapit. Halos ayaw namin makipag-usap sa kanila. Mas gusto nga namin aalis na kami dito. Pero itong Amerikanong ito, napakalakas ng loob. Paliguan ang mga ketongin, subuan ng pagkain ang mga ketongin, kakwentuhan ang mga ketongin. At dumating ang araw na mismong itong si Father Leo nagkakitong. So kanila nang pinaglingkuran. At minsan nga daw ang sabi nitong paring Pilipino na ito, tingnan mo, Father, nagkasakit ka na. Paano ito kung mamamatay ka? At ang sabi ni Father Leo, Father, kaya ako nagpari, kaya ako nagmisyonero, dahil gusto kong makapaglingkod sa Diyos. At ang tanging paraan para tayo makapaglingkod sa Diyos ay ang makapaglingkod sa kapwa. Tayong mga pare, sabihin man natin banal tayo dahil sa naglilingkod tayo sa Diyos, mga sinungaling tayo kung tayo ay hindi marunong maglingkod sa ating kapwa. Paano natin mapaglingkuran ang Diyos kung sa mga may sakit na ito, nandidiri tayo, sinungaling tayo, Father? Lumala nang lumala umano ang sakit ni Father Leo. At isang umaga umano, nagkaipon po sila mga pare sapagkat tinawag sila ni Father Leo. At ang sabi sa kanila, alam ko ilang oras na lamang, ibabalik ko na sa Ama ang aking hiram na buhay sa Kanya. At ako ay maligaya at masayang namatay sapagkat kahit sa pakaunting panahon at kahit sa napakaliit na bagay, natupad ko ang sinabi ng Panginoon, ng Panginoong Hesus, na ang sino man naglilingkod sa kapwa na may pagmamahal at may pag-ibig, lalong-lalo na sa pinakaaba at pinakadukha, ay naglilingkod ng tapat sa Diyos. At ito ang aking advokasya bilang isang pari, na ang isang tunay na pari ay sumusunod sa tagubilin ng Panginoon.
Sapagkat sinabi ng Panginoon na lahat ng kanyang ginagawang paglingkod sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan, sa mga aba, ay dapat natin gawin. Ginawa niya ito sa atin, gawin natin sa ating kapwa. Ito ang tunay na paglilingkod. Isang paglilingkod na may pagmamahal at may pagtitiis. At doon na masandaling yan, binawian ng buhay ang Amerikanong misyonero.